Hello guys! Mag-asikaso na naman tayo ng tanghalian. Magluluto ako ng miswa. Mamaya pa kasi ako makabili ng ulam. Mahilig kasi sa sabaw yung anak ko, kaya ito ang gagawin ko na ulam. Malapit na kasing labasan ng estudyante, guys. Kaya ayan, magluluto tayo ng ito. Pinisa ko na yung bawang. Tapos ito. Madali lang ito lutuin, guys. Chicharon. Mamaya pa kasi ako bibili ako ng isda. Kung hindi isda, manok. Ayaw kasi wala silang hilig sa baboy. Yan. Pinuhin natin yan. Pag napino na, yan yung panghalo sa miswa. Ayan guys, napino na. Napino na ang ating panghalo na chicharon. Yan, ganon. Hiwain na rin natin ang ating sibuyas na nabalatan na. Ayan. Madalian lang tong pagluto na to, guys. Tapos magbati tayo ng itlog, isa. Yan. Yan guys. Haluan natin ng paminta na pino. Ayan, pino siya. Haluan natin ng paminta. Yan. Pasensya na kayo, medyo madilim. Yan. Tapos, haluan din natin ng miswa. Dalawa. Ayan. Gupitin din natin yan. Pasensya na kayo, ang ingay ng paligid kasi may nagtatrabaho. Gupit-gupitin na natin siya para hindi siya malalaki. Ayan. Gupit-gupitin lang natin ang ating miswa para hindi siya mahirap ilunod.
Ayan guys. Kailangan matalas yung gunting. Itong gunting ko hindi na masyadong matalas. Kasi luma na. Ayan. Gupit-gupitin lang guys. Ito yung madalian na pagluluto kasi di pa ako nakapunta ng palengke. Ayan guys. Ayan guys, nagupit-gupit ko na. Iluluto na natin. Ito yung gagamitin ko mantika, Golden Fiesta. Maganda kasi to guys. No cholesterol. May help reduce cholesterol. Ayan. Yan talaga binibili namin kasi bukod sa maganda siya, makamura ka pa kasi isang litro mahigit to. 1.5. Ito talaga lagi namang binibili para healthy. Ayan guys, naglagay na ako ng mantika na konti lang, tamang-tama lang magisa yung sibuyas at saka bawang. Unahin ko paggisa ang bawang. Ayan. Ganyan kasi ako pag magisa. Gusto ko kasi yung lutong-luto ang bawang. Ayoko ng ano, hindi gaanong luto kasi mas gusto ko yung luto, yung medyo brown-brown na. Yan. Ayan guys, medyo brown na. Isusunod naman natin yung sibuyas. Yan. Pasensya na kayo guys. Medyo pangit na yung kawali natin. Luma na kasi. Wala pa tayong maganda na ano, kagamitan. Okay lang, malinis naman yan. Sunod na natin ang chicharon na dinurog ng Almirez. Dinurog yan ng Almirez. Lagyan na natin ng tubig, baka masunog. Yan guys, lagyan ko na ng tubig. Medyo mainit na guys, ilunod na natin ang binati na itlog na may halong pamintang durog na pino. Yan na. Huwag yung kulong-kulo. Kailangan medyo, medyo mainit lang kasi para hindi magbuo-buo ang itlog. At yan. Malulusaw natin, mahalo. Pag kulong-kulo kasi, magiging buo ang itlog. Kaya kailangan medyo mainit na. Pag kumulo yan, saka na natin ilagay ang miswa. Ay, hindi miswa. Sotanghon pala guys. Sorry. Ayan na guys. Ilunod na natin yung miswa. Madali lang naman siya maluto. Ayan. Lunod na natin.
Ay, nagbuo-buo pala yung ibang itlog. Ayan. Mamaya-maya, sisipsipin na yan niya ang sabaw. Ngayon, sa tingin natin, marami siyang sabaw, pero maya-maya wala nang sabaw yan. Konti na lang. Ayan. Kaya dinamihan ko na kasi gusto ng anak ko yung medyo may sabaw. Ayan nga yung may walang sabaw. Kaya dinamihan ko na. Nagbuo pa lang itlog, oh. Ayan. Tahan ko na ng Ajinomoto. Ayan. Ang walang kamatayang Ajinomoto. Tapos, kunting asin na lang. Ayan. Kasi medyo maalat yung ating chicharon. Ayan guys, luto na siya. Medyo nabawasan na yung maraming sabaw. Ito kasi gusto ng anak ko yung may masabaw-sabaw kunti. Ayan. May ulam na ang mga anak ko. Thank you for watching, guys. See you next video. Bye!